Hindi ko nga alam kung napapansin ito ng mga true-blooded AlDub Nation na kahit saang interview ang ginawa kay Alden Richards ay laging nakadikit si Maine Mendoza at lagi niyang nababanggit ito. Kung matatandaan nyo kasi, ang mga Armain ay ipinaglalaban na wala naman talagang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit ang malaking tanong dito, bakit kahit ang mga media, mga malalapit sa kanila na mga nag-i-interview ay laging itinatanong si Maine Mendoza kay Alden Richards? Hindi ba't sign na ito na talagang tunay ang kanilang relasyon? Bakit nga ba naman tatanungin si Alden Richards patungkol kay Maine Mendoza kung wala naman talaga silang relasyon nito? Hindi ba't parang pag-aaksaya lang ng isang oras kung tatanungin mo ang isang tao na wala namang kinalaman sa isa pang tao? Kaya dito pa lamang ay malalaman mo na talagang hindi nagsisinungaling si Alden Richards pagdating sa relasyon niya kay Maine Mendoza at ganun din naman si Maine Mendoza para sa kanya. Kaya kung talagang nag-iisip lang ang mga bashers ni Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang hindi nagkakatugma ang sarswela nila dahil paiba-iba sila ng mga sinasabi. At si Alden Richards at Maine Mendoza lamang ang consistent sa kanilang mga sinasabi at mga sinasadya. Kaya naman pala talagang kampante ang buong AlDub Nation kahit pa maani ng todong pangbabash si Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko.
Pinaghihinalaan nga ngayon si Alden Richards sa publiko na kung bakit sa gagawin niyang interview ay lagi niya nababanggit si Maine Mendoza. At hindi lang yon, lahat ang nag-i-interview sa kanya ay mismong tinatanong sa kanya ng diretsahan. Kaya duda nga ang publiko kung ano talaga ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil kung mararanasan nyo ito, hindi naman sa inyo tatanungin ang isang tao na wala namang kinalaman. Ngunit bakit tuloy-tuloy pa rin ang interviewer at si Alden Richards nagpangbanggit ng mga pangalan nila sa isa't isa? At hindi lang ito nangyayari kay Alden Richards, kahit din kay Maine Mendoza ay laging tinatanong si Alden Richards. Ito talaga ang hindi na maitatago ni Alden Richards at Maine Mendoza pagdating sa kanilang tunay na relasyon, pribado man o nakikita ng publiko. Dahil dito, ay talagang malalaman mo kung ano talaga ang tunay na relasyon nila at namamagitan, lalong-lalo na ngayon na napakahigpit ng mata ng mga publiko dahil ang mga bashers mismo ang sumisira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kahit anong konting mali lamang ang makita nila kay Maine Mendoza at Alden Richards ay itutuloy-tuloy nila ito para ganon ay masira si Maine Mendoza at Alden Richards at ang mga karir nila nang sa gayon ay sumikat ang mga starlet ng gustong-gusto nila. Ngunit hindi ito mangyayari dahil na nga si Maine Mendoza at Alden Richards na ang nagsabi na talagang minahal nila ang isa't isa.
Nasasadlak naman sa isang issue si Maine Mendoza at Alden Richards nang wala naman silang ginagawa na masama. Ito kasing napapaulat na paghihiwalay ni Catriona Gray at ni Sam. Nilalagyan kasi ng malisya ng mga netizen ang ginawang pagsasama ni Alden Richards at Catriona sa isang endorsement na alam naman natin na gano'n naman talaga si Alden Richards kahit pa sa ibang babae. Ngunit bakit nga ba kay Catriona lamang nagbigay ng issue? Kung matatandaan nyo ang pagkakalink dati ni Alden Richards kay Catriona Gray at ang pagtatanong dito na kung nanliligaw nga ba si Alden Richards dati kay Catriona Gray. At talaga namang ididinay-dinay ito. Talagang wala na silang galang pagdating kay Maine Mendoza. Alam naman kasi natin na wala namang issue ang ibinabato kay Alden Richards at Maine Mendoza. Pinapatunayan lang ito ng mga nakaraang interview nila na talagang silang dalawa lamang ang pinag-uusapan. Ngunit bakit nga ba pinalilitaw ito ngayon? Ito kasi ay napag-usapan lamang sa Cristy Per Minute ni Cristy Fermin na alam natin ay kumakaharap ngayon ng kaso. Isa lang siguro ito ng pagdadivert ng issue patungkol sa kanya. Kaya ngayon ay nadadamay na si Alden Richards at Maine Mendoza na alam naman talaga ng buong AlDub Nation kung ano ang totoo. Kaya't hinding-hindi ito maluloko ng kahit sino man dahil ang buong AlDub Nation ay tiwala sa totoong relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Sa ginawa ngang pagpapakuha ngayon ni Alden Richards sa Korea, tila pinapatamaan nito si Maine Mendoza dahil ito sa pagpo-post niya sa mga love lock na alam naman natin na itinago dati nila Alden Richards at Maine Mendoza pagpunta nila sa Italy.
Ito kasi ang balita noon na wala naman talaga sa script na pupuntahan nila ang Love Lock na sikat na sikat sa Italy bilang puntahan ng mga lovers. Ito ang nasabi sa article, Alden at Maine naglagay ng Love Lock sa Italy. Tinawag daw ito na City of Romance ang Verona at doon matatagpuan ang Casa di Giulietta o Julie's House ng Romeo and Juliet. At doon sa gate ng bahay doon, naglalagay ng love lock ang mga lovers. At dito nga napabalita ang ginawang paglalagay ni Maine Mendoza at Alden Richards ng love lock. At ang maganda dito, ay talagang nakumpirma na totoo ito. Ngunit itinatago ni Maine Mendoza at Alden Richards. Bakit naman kasi itinatago pa nila? Ngayon marami rin ang nakakaalam na sila ay naglagay dito. Isang pagpapatunay lang na talagang si Alden Richards ay gustong-gusto nang malaman sa publiko kung ano talaga ang estado ng kanilang relasyon ni Maine Mendoza. Kaya naman ang buong True-Blooded AlDub Nation ay nakaasa talaga sa mga resibo at pangyayari na kahit kailanman ay hindi mapapasinungalingan ng mga bashers at mga armin.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Baby, won't you call me baby? I just wanna love you, baby, let me love you. I just need a taste.